So, paano nga ba malalaman ang zonal value ng property mo? So, pag sinabing zonal value, ito yung value na nilalagay sa mga real estate properties for taxation purposes at ito rin yung basis ni B I R for tax computation. Usually, kapag mas mababa ang selling price kaysa sa zonal value. Kapag naman mas mataas ang selling price compared to zonal value, ang selling price ang basis ni B I R for tax computation. Kumbaga, uh, zonal value versus selling price, whichever is higher. So, una, kung gusto mong malaman ang zonal value is punta lang sa uh, website ni B I R. I-search lang yung B I R zonal value. Ayan. Ito yung lalabas, zonal values. So, i-click lang natin to. At ayan, lalabas na dito yung mga uh, revenue district offices or mga R D O numbers. Kung hindi mo pa alam yung R D O number or kung saan kabilang na R D O yung property, uh, para mas mabilis mong ma-search kasi ang dami nandito. Ayan. Control F mo lang o kaya find kung anong uh, municipality or city siya located. So, halimbawa, uh, Pandi. Pandi, Bulacan. Ayan. Lalabas na siya dito. So, ang Pandi sa Bulacan ay kabilang sa R D O number twenty-five A West Bulacan. Kung makikita mo dito sa baba, meron ditong nakazip na Excel file and i-click lang natin to. Pwedeng i-download o kaya i-open lang yung file. So, pag-open natin, uh, meron ditong Excel file. Ito, ito yung i-open natin. Makikita mo na dito sa baba, yung pinakaunang sheet ay ang notice. Itong naka-red, ito yung sheet kung saan mo titingnan yung latest na revision ng zonal value. So, dito sa Pandi, nasa third to fifth revision na siya. Ay, third pa lang pala yung Pandi kasi yung fifth is yung Bocaue. So, from March twenty twenty, so up to present. Itong mga nasa baba or yung mga proceeding sheets hanggang dun sa dulo, yun naman yung mga previous revisions. So, based dito, ang latest revision is third. So, punta tayo sa sheet number nine or yung color red. Yung halos katabi lang to lagi ng notice. So, pag-click natin dito, Madami din pala to dito. Makikita mo dito sa baba. Ang dami niyan. So, para mas mabilis mong makita kung ano yung zonal value is, i-search mo yung, i-search mo ulit yung city o kaya yung municipality. Halimbawa, Pandi ulit. Kapag find all ko yung Pandi, madami din siyang lalabas dito. Ayan. So, mag-find ulit ako uh, yung barangay na, kung saang barangay kabilang. Ayan, Barangay Pinagkuartelan, Pandi, Bulacan. Ayan. Makikita mo, andito na siya. So, Bulacan, Pandi, Pinagkuartelan. Dito sa baba, andito na yung mga pilian. Merong provincial road, barangay road, barrio road. Yung property namin is uh, sa loob ng subdivision. So, Willow Bend, Lumina Subdivision siya. So, dito, may mga code dito. R R, C R, R R. Kung gusto mo malaman kung ano yung meaning ng code, punta lang ulit sa uh, uppermost part para makita yung code ng legend. Ayan. Ito yung mga code kanina, yung R R, C R, R C. So, ang meaning niyan or ang classification is, halimbawa sa R R, residential regular, commercial regular. Ito yung R C naman, residential condominium, et cetera. So, yung sa amin is vacant lot, uh, residential. So, ang zonal value per square meter is three thousand. Itong last column na to ay zonal value siya per square meter. Ita-times na lang natin yan kung ilang S Q M yung uh, property. Halimbawa, thirty-seven S Q M times three thousand. So, ang zonal valuation is one hundred eleven thousand. So, paano naman kung ang property ay isang uh, residential condominium? So, punta lang ulit tayo sa B I R website at hanapin natin yung property. Halimbawa sa Sampaloc, Sampaloc, Manila.
Ay, Sampaloc lang pala. Ayan. Ayan. So, ang property na located within Sampaloc, Manila is kabilang sa Revenue District Office number thirty-two. So, click lang natin to or download yung file na nasa baba. Then, open natin to. Open din yung Excel. Then, ayan ulit lalabas. Ang current or present zonal value, fifth revision na siya from April twenty nineteen up to present, is nasa sheet number six o kaya yung red. Ayan, katabi lang yan ng notice na sheet. Click natin to. Ayan, lalabas yan. Madami din to. Andun yung mga condominium names, yung mga street names. Then, para mas mabilis makita kung anong, kung na, anong zonal value is, i-find ulit natin. Halimbawa, Moret Street. Ayan. Dalawa lang yung lumabas. Ayan. So, eto yun. Ito yung, uh, condominium building at ito yung street. Kung makikita mo dito sa column na to, may dalawang, uh, code siya, C C and R C. Ang C C ay, uh, commercial condominium at yung R C naman is residential condominium. So, for example, yung residential condominium is meron siyang eighty-five thousand square, eighty-five thousand, uh, zonal value per square meter. Then, ita-times lang natin yan kung ilang S Q M yung properties. Halimbawa, eighteen square meters. So, ang zonal value niya is one million five hundred thirty thousand. Ito yung mas mabilis na paraan para makita yung zonal value kapag, ah, gusto mong malaman para hindi ka na mag-search search isa-isa. Pwede mo namang i-control F na lang. Ayan. Kung hindi yung municipality, either yung street name o kaya yung building name. So, yun lang. Thank you for watching.